Bye, Nala. Bye, baby. Ayan, uwi na si Daddy sa Manila. Ayan, see you after one month. Nandito tayo sa Holy Week. Bye-bye. Ang kalat ng bahay. Diyan na si Kuya. At uwi na tayo ng Manila. <laughs> Sila ang mga gumawa ng bahay. Ano. Alright. Bye-bye. Bye-bye. Pa! Ah, puga. <laughs> Call! Alright, so nandito na tayo sa GenSan. Baby Iya, bye-bye. Uwi na si Tito sa Manila. Tara. Ayan, lalapag na tayo dito sa NAIA Terminal 3. At finally, nandito na nga ako sa bahay. Ayan, dito na tayo sa maingay na area. At syempre, umpisahan ko sa paglinis ng bahay kasi 3 weeks akong nawala. Ayan, so lilinisin muna natin ng isang mabilisan. At syempre, namimiss ko na mag-gym kaya samahan nyo ako guys dito sa rooftop. Punta na tayo doon sa gym at magpapawis muna tayo kasi napakatagal din, ano, 3 weeks. Or more than that. I think 1 month pala na hindi ako nakapag-gym. Ang taba ko na, oh. Tara!
Hindi ko na nakunan ng videos yung mga nagbubuhat ako kasi busy-busy na rin yung gym. Alright, so tapos na tayo mag-gym at dito muna tayo pahangin muna dito sa taas. At ako lang mag-isa. Paghapon kasi ang dami na tambay dito at papanoorin yung sunset. Pero minsan lang din ako napasyal dito sa taas kaya ayun, paggabi, gantong oras, mga oras na para mag-gym. Nakaka-relax din kasi hindi masyadong matao. At ayan, napakatahimik ng area. Alright, baba na ako kasi kailangan na nating i-car wash yung ating sasakyan kasi it's been 3 weeks, hindi siya nakaligo. Ayan, sobrang <laughs> maalikabok na at may mga sulat pa ng mga bata ano, dyan sa ano. Ayan, galing tayo ng Batangas. Yo, nakaligo na nga boy. Ayan, sobrang kinis mo na. Ayan, ready ka na para mamasyal. <laughs> Alright, so hanggang dito na lang yung ating vlog at maraming salamat again sa inyong time at sinamahan nyo ako dito sa ating journey pauwi ng Manila. Ano? Papahinga na muna ako kasi pagod na.